Ayan mga kasari, nakaligo na ako mga kasari. I-ready ko lang ang aking pera na ano, di pa nakakapagsuklay.
Yelo nga po.
Yelo?
Dalawa.
Saglit lang ate ha. Tiroy, sino nag-away sa'yo, Tiroy? Tita, away ka tita? Away ka ni tita? Ate, ah. Ay mga kasari, may bumili lang na yelo. Re-ready ko lang yung aking dadalhin na pera. Mga isang libo lang tong aking dadalhin mga kasari. Ayan. Ayan mga kasari. Ayan o, isang libo lang yung dadalhin kong pera. Mamaya na uli mga kasari kasi may music dito sa ano, labasan. Ayan mga kasari, lalakad na ako papuntang grocery. Nakita niyo yung mga tindahan dito mga kasari, oh. Diba? Dikit-dikit na ang mga tindahan dito. Ayan mga kasari, papunta na ako sa grocery. Naglalakad-lakad na ako.
Tingnan mo yung kalsada namin dito sa barangay mga kasari, oh. Ang liwanag na. Dati pag nadaan ako dito, ano, ang dilim. Mula Purok uno hanggang Purok sais. Ganyan ang kalsada namin dito. May, ano, may, may mga ilaw na. Kaya hindi na, nakata- hindi na nakakatakot maglakad sa gabi. Napakaliwanag mga kasari, no?
Saan? Kaya hindi na ako magpapayaman.
Pabili! Magandang umaga mga kasari. Nainom ako ngayon ng ano mga kasari, yung Bear Brand na Choco. Bear Brand na Choco naman ngayon inumin ko. Nagsawa na ako sa gatas. Mga kasari, hindi ko na napak... Ay, bali ngayon ko lang gawa ng video yung napamili ko kagabi. Ayan. Kulang-kulang ano to. Kulang-kulang isang libo yung napamili ko kagabi mga kasari. May, bali ngayong umaga ko lang siya nabidyohan kasi kagabi mga kasari, pagkatapos kong mamili, naghugas pa ako ng pinggan. Hindi na nga ako nakagawa ng yelo mga kasari at mm, antok na ako.
Ayan mga kasari, ah, yung nabili ko kagabi, tatlong kahang sigarilyo. Dapat dalawa lang. Eh, may sumobra pa pala sa pera ko. Kaya, ayan, nakatatlong kaha pa ako. Tapos, patis. Ayan, bumili rin akong patis kasi wala na akong patis. Ayan, dalawa. Pag dito ako namimili sa barangay namin mga kasari, piso-piso lang tinutubo ko. Pero okay lang yan. Dalawang toyo, two hundred milliliters. Tapos, kape, Kopiko Blanca, kalahating tay. Kopiko Black, kalahating tay lang din. Tapos, Mama Sita's, kalahating tay. Tapos, kanto na ano, kalamansi, apat na piraso. Tapos, sweet and spicy. Sweet and spicy, apat. Tapos, Lucky Me Beef, apat lang din. Ayan, apat-apat lang tayo bumili mga kasari kasi pinagkakasya lang natin yung ating pera para marami tayong mabili. Ganyan ginagawa ko mga kasari. Apat-apat lang kalahating tay. Tapos itong asukal mga kasari ay nung huling namili kami doon ay may natira kaming naiwan ito. Naiwan itong kalahating ano, asukal, kalahating kilo. Ayun, kinuha ko siya. Ayan. Pati asukal mga kasari, kalahati-kalahati lang din para lahat ng kailangan natin sa tindahan ay mabili natin. Ayan, kasi maliit nga lang ang tindahan natin mga kasari, kaya apat-apat lang tayo kung bumili, kalahating kape, pati. Ayan. Ganyan lang ako mamili mga kasari kahit sa grocery, sa bayan. Apat-apat lang din ako kumuha ng mga Lucky Me para lahat ng kailangan mabili ko. Kasi pag bumili tayo ng bulto-bulto ng ganito, ay kunting items lang mabibili natin mga kasari. Basta kung ano lang kasya ng pera natin, yun lang. Kasi wala naman tayong malaking puhunan mga kasari para bumili tayo ng maramihang ganito. Ayan. Ayan lang mga kasari, yan lang na pamili ko kagabi. Kulang-kulang isang libo. Dito, dito kasi tayo napapamahal mga kasari kasi dito pa lamang sa sigarilyo, malaki na ang puhunan. Kaya dito tayo, dito tayo napapamahal. Ayan. Yan lang naman yung kailangan ko kagabi mga kasari sa tindahan. Kaya yan lang yung binili ko. Ayan. Ayan mga kasari, oh. Yan yung napamili ko kagabi. Diba? Pasalamat talaga ako mga kasari at mayroong ano dito, may grocery dito sa may amin. Kahit paano may nabibilhan ako ng mga items na wala ako. Pag ganyan hindi ako nakapunta ng bayan mga kasari, ayan, may nabibilhan ako dito sa may barangay namin. Ayan. Ayan mga kasari, babalik ko na siya sa plastic kasi nga nandito ako sa kusina nag ano, naggawa ng video kasi nga tulog pa yung aking anak doon na bunso. Nagigising kasi siya pag doon ako nagawa ng video. Kaya ayan, babalik ko muna ito mga kasari.
Tapos mga kasari, ah, ngayon naman ay magre-repack naman tayo ngayon ng ano, dishwashing. Ayan. Magre-repack tayo mga kasari para ano, para tumubo tayo ng ano, tumubo tayo ng medyo malaki-laki. Mga kasari, ang bili ko dito mga kasari ay fifty pesos. Ang tutubuin ko naman ay fifty pesos din. O di ba? O di ba mga kasari, malaking bagay na rin yung ano, malaking bagay yung tutubuin natin dito pag nagre-repack tayo. Kasi kung anong puhunan, siya din ang ano, yung siya din yung tubo mo, di ba? Kaya malaking bagay yung nagre-repack tayo mga kasari kasi malaki-laki yung tutubuin natin kaysa ganito yung ibibenta natin. Pag nagbibenta ako ng ganito mga kasari, ang benta ko ay fifty-five, limang piso lang yung tutubuin ko. Pero pag nag-repack ako, fifty yung ano, fifty yung tutubuin ko, di ba? Kaya malaking bagay yung nagre-repack tayo mga kasari para malaki yung tutubuin natin. Ayan. Ayan mga kasari. Dito ko ano, isasal dito ko isasalin yung aking i-repack na Joy. Bali, recycle lang itong aking paglalagyan ko muna mga kasari. Huwag kayong mag-alala mga kasari kasi malinis naman ito mga kasari. Ano lang to. Ang nagamit, ang, ang uminom nito mga kasari, dito lang din to binili sa akin. Tapos pag may nabili kasi, sinasabi ko sa kanila na akin na lang nilagayan. Eh, yung nabili naman ng mga soft drinks kung ganito mga kasari ay mga kapitbahay ko lang din. Alam ko na wala naman silang sakit. Kaya ayan, huwag kayong mag-alala mga kasari, malinis ito. Malinis ito mga kasari. Ah, hinugasan ko ito mga kasari bago ko siya lagyan ng Joy. Ay mga kasari, magre-repack na tayo. Kayo din mga kasari, mag-repack na rin kayo ng ganito. Ma malaki ang tutubuin nyo mga kasari. Kung ano ang puhunan nyo, siya din yung tutubuin nyo. Malaking bagay din ito mga kasari pag nag-repack kayo ng ganito. Pag bibili kayo ng ganito. Hindi ako naggagawa ng Joy mga kasari kasi hindi ko gusto yung, yung ginagawa. Hindi ko siya gusto yun, hindi ko gusto yung amoy niya, masyado siyang mabango. Nabili na lang ako ng ganito mga kasari kasi itong, itong nire-repack kong ganito, hindi siya masyado maamoy ba. Hindi katulad nung ginagawa, ano siya, dikit na dikit yung amoy sa, ano, sa pinggan. Kaya hindi ako nagawa ng mga ganun. Oo, malaki ang tutubuin mo doon sa nagawa ka, pero okay na sa akin ito mga kasari. Yung tumubo ka ng fifty pesos, malaking bagay na yun. Kaya kayo guys, kayo mga kasari, subukan nyo rin mag-repack ng ganito. Kasi pag naggawa pa ako mga kasari, kaya ganito ang nire-repack ko na lang mga kasari kaysa gumawa ako. Ano, matrabaho pa kasi. Eh ito, diretso ano ka na mga kasari, diretso salin ka na sa lagayan kung may mga lagayan ka. Kaya pasensyahan nyo na yung aking lagayan mga kasari kasi hindi pa ako nakakabili ng mga plastic bottle na yung brand nyo talaga. Kaya recycle na lang muna tayo mga kasari. Kasi malinis naman ito mga kasari. Hinugasan ko yan. Ay mga kasari, magre-repack na ako.
Ayan mga kasari, tapos ko ng ano, isalin tong isang bottle na to. Ang kagandahan pa nito mga kasari ay may natitira pa sa limang, sa isang ganito kasi mga kasari, limang ganito ang nilalagyan ko. Tapos binibenta ko siya ng twenty pesos. Tapos ang kagandahan pa ng mga kasari ay may natitira pa akong panggamit namin, panggamit namin, pang amin-amin. Ayan guys, oh. Ayan oh. Tumubo ka na ng fifty pesos, may pang ano pa kami, may magagamit pa kami. Ayan. O di ba mga kasari, kahit sabihin mong ano, hindi, hindi ko to sariling gawa, malaking ano pa rin mga kasari, malaking bagay pa rin kasi may tutubuin ka pa rin. Ayan, tutusin mo naman mga kasari, oh, ang puhunan mo fifty, tapos ang tutubuin mo ay fifty din. Kung ano yung puhunan siya din tutubuin mo. O di ba? Kaya kayo mga kasari, gan-, ganito na rin kung gusto nyo gawin ito mga kasari, gawin nyo na. Yung walang time na gumawa ng sariling ano, dishwashing. Kasi ako mga kasari, wala na rin talaga akong time na gumawa ng dishwashing nung ginagawa ba. Kasi sa sobrang busy na mga kasari kasi may alaga pa ako. Tapos ayun, may tindahan, habang nag-aalaga, nagbebenta. Kaya ano, tamang-tama to sa mga busy, mga busy ba. Busy ka sa ano, yung sobrang busy ka. Kaya tamang-tama ito mga kasari. Ayan, dati ang lagayan kong nilalagyan ko ng ano mga kasari, mga bote, yung sa sito. Pero fifteen pesos lang benta ko nun. Eh ano, mayroon din naman ako dun mga kasari, pero kulang kasi. Eh nag-ipon din ako ng ganito, sinubukan ko lang din tong yung sa plas-, soft drinks na ano, plastic bottle. Sinubukan ko lang din, sabi ko ganun, okay din naman pala, may tutubuin din ako. Kaya mas ano, kaya naglag, ito na rin ang ginamit ko. Pag may sito ako, sito yun yung nilalagyan ko. Pero pag wala akong mga ano, yung mga sa soft drinks, yan.
Ay, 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 natapon.
Ayan mga kasari, tapos na ako mag-repack. Tapos, yung natira ko dun sa isa mga kasari, ay kunti na lang kasi natapon. Dito oh, natapon siya dito mga kasari oh. Dito ko na lang i-ano sa basahan kahit paano mapakinabangan siya.
Natapon kasi mga kasari, natumba yung isa, nadamay pa yung isa, kaya dalawa yung natapon. Anuhin ko na lang siya sa basahan mga kasari para mapakinabangan pa din. Sayang. Kaya ayan, walang natira, kunti na lang yung natira sa isa mga kasari kasi sinalinan ko uli yung natapon. Ayan. Ayan mga kasari, kayo din kung gusto nyong gawin tong ginawa ko, gawin nyo na rin. Kasi malaking bagay kasi mga kasari, kasi pag malaking bagay yung magre-repack tayo mga kasari kasi kung ano lang yung kaya ng mga custom, customer. Kasi pag ganito, pag wala kang pera at ang pera mo ay hanggang dito lang kaya mong bilhin, ayan, malaking ano, malaking bagay. Kasi kung ang pera mo naman ipang twenty lang, hindi ka makakabili nito. Kaya malaking bagay yung nagre-repack tayo mga kasari kasi kayang-kayang bilhin ng customer. Ay mga kasari, pupunasan ko muna ito mga kasaring nagkalat na joy. Ayun mga kasari, andito na ako sa tindahan. At isasabit ko na yung aking biniling mga kape-kape. Yung aking mamasitas, hindi ko maisabit mga kasari kasi putol-putol yung binigay sa akin. Malaking bagay talaga mga kasari na may grocery dito sa may barangay namin. Kasi pag, pag wala, pag wala, ay pag, pag yung mayroong wala sa, tina, sa tindahan ko, madali lang tumakbo sa kanila. Madali lang makatakbo. Kaya malaking bagay na may grocery dito sa amin mga kasari. Alam niyo mga kasari, yung aking munting tindahan ay ilan-ilang ano klase lang talaga tong aking mga kape kasi kung ano lang yung binibili ng mga customer ko dito. Bali, nasa looban kasi itong tindahan namin mga kasari kaya hindi hindi siya masyadong ano, hindi, ilan-ilan lang yung nabili ng kapitbahay ko. Kasi nga, nasa looban tong aming ano, isang compound kasi kami dito mga kasari kaya. Tapos, hindi pa lahat bibili sa akin, nalabas pa talaga sila. Hindi mo naman sila mapipilit mga kasari na dito bumili sa akin kasi kung saan gusto nilang bumili. Kaya ilang bahay lang yung nabili dito sa akin mga kasari. Tapos dun sa labasan, sobrang daming tindahan, dikit-dikit na sila doon. Kaya ang, ang napagbibintahan ko lang dito mga kasari ay minsan lang ako makakabenta ng one thousand mahigit. Pero kalimitan talaga na benta ko mga kasari ay wala pa isang libo. Pero okay na yun mga kasari kahit paano. Sa akin, malaking bagay na yung mga kasari na ang benta ko ay wala pa isang libo. Kasi naman walang bumili mga kasari, di ba? Kaya maswerte pa rin ako mga kasari kahit paano. Nakakabenta ako ng kulang-kulang isang libo sa araw-araw. Kaya malaking bagay na rin yung mga kasari.
Diyan sa labasan talaga mga kasari, ang mga benta nila diyan kalimitan ay ano, ten thousand, limang libo, yung iba kasi sa sobrang dami na nila. Yung isa kasi mga kasari, kumpleto yung tinda niya at saka maganda yung pwesto niya. Di ngayon, dikit-dikit na sila, hati na siguro yung kita niya. Kaya maswerte pa rin ako mga kasari na kahit isa, kulang-kulang isang libo, nakakabenta ako. Hindi pa lahat yung bibili sa akin mga kasari kasi hindi rin naman ako kumpleto. Hindi rin, basta yung karaniwang na binibili mga kasari, yun lang yung ano, yun lang yung tinda ko. Hindi ako nagtitinda na, hindi ako nagtitinda ng mga items na ano, yung hindi masyadong nabibenta mga kasari kasi masisira lang siya, aabutin lang ng expire. Kaya mga karaniwang na ano lang mga tinda ko mga kasari, katulad ng mga itlog, mantika, mga dilata, yan, mga kape, sabon-sabon. Yan lang talaga ang karaniwang na tinda ko mga kasari. Kasi nga, nasa looban tong tindahan ko. Kaya yan. Ay mga kasari, tapos ko nang i-display yung mga ano, yung mga napamili ko kagabi. Ayan, tatapusin ko na yung video ko mga kasari kasi marami pa akong gagawin. Parating na yung aking alaga. Ayan, bye-bye na muna mga kasari. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.